Tatlong matataas naman na lider ng New People's Army na umano'y nanghihingi ng mga pagkain, nahuli ho ng Philippine Army sa probinsya po ng Apayao dyan sa may Cordilleras. Yung banta ng makakaliwang grupo sa papalapit na halalan, mahigpit na binabantayan ng kasundaluhan. May development po dyan na nakuha ang Bombo Radyo Baguio.
Nahuli ang tatlong matataas na lider ng New People's Army sa Manag Conner Apayao kamakailan lamang. Ang mga nasabing lider ay sina alias Sam, Commanding Officer ng Regional Centro de Gravidad ng I C R C, alias Tanya, Political Instructor at si alias Ani, Organizer at pinuno ng edukasyon ng Guerrilla Front, Kilusang Larangang Guerrilla Bagas. Ayon kay Captain Edra Rugal, spokesperson ng fifth Infantry Battalion, ang mga tatlong nahuli ay miyembro ng I C R C na aktibong nag-ooperate sa rehiyon ng Ilocos at Cordillera. Sa tulong ng isang concerned citizen na ipagbigay alam sa pwersa ng Philippine Army at Philippine National Police ang presensya ng mga rebelde. Nanghihingi umano ang mga lider ng mga pagkain sa mga mamamayan at may dala silang mga armas.
Handa naman ang fifth Infantry Division na kung ano man ang kanilang pinaplano, pero hindi kasi tayo nagkakampante.
Mm-hmm.
Kasi kahit uh, konti, pa, konti na lamang sila ay kinoconsider pa rin natin yung uh, pwedeng maging threat na gawin nila lalong-lalo na sa kanayunan. Kung kaya, uh, pero din sa pagkakahuli nga natin sa tatlong operat-, uh, tatlong matataas na leader ay asahan natin na, na mas lalo silang humina.
Bagamat nahuli ang tatlong nakakataas na opisyal ng New People's Army, pinapaigting pa rin ng kapulisan at kasundaluhan ang kanilang mga operasyon para tuluyan ng mapuksa ang presensya ng mga rebelde hindi lamang sa rehiyon ng Cordillera pero pati na rin sa mga kalapit na rehiyon. Samantala, sinabi ni Captain Rarugal na naging mapayapa ang paghahain ng Certificate of Candidacy sa probinsya ng Apayao. Sa kasalukuyan ay wala umano silang natatanggap na banta ng makakaliwang grupo na may kaugnayan sa papalapit na halalan.
Uh, sa kasalukuyan nga, humihina na ang puwersa ng N P A dahil sa sunod-sunod na tagumpay ng mga operasyon ng gobyerno at pagbaba ng suporta sa mga masa. Yun yung isa sa mga uh, pinaka-importante ay matanggal yung suporta ng masa sa mga N P A upang uh, wala na silang maging support system.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jenzel Lipaiso nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!